Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Kumusta kayo? Kami is nandito kami sa sa farm. Morning, morning dito. Meron kaming gagawin ngayon. Magtatanim kami ng kamote. At yan, baliktad yung kao ko. Hindi ako nag-jacket kasi parang ano eh. Okay, balik na kami sa magtanim dito sa palay. O sige, ito na ang magtanim kami.
Ay daw rin mao man gunay uso.
So, isa, meron akong model dito ngayon. Wow, <laughs> ang ganda.
Nandito.
Ayos, ayos na yung model. Lagdag pala, oh. Say hi. Good morning.
Ay, ay.
Oh, giga. Nakamas pa talaga siya, oh. Kaya yan. Ah, magtanim na kami ng uh, ano ngayon. So, nag dinala ko yung ano na ito. Ito na, sila si Jana, sumama rin. At yung mga kabataan. Ang ganda ng mga is, oh. Ako rin magtanim, mag-video muna ako.
Kamao ko, kamao ko. Ay, Ah, kana mao ra man ay usar man ay ipon.
Oh, mama na kay mama ko nagipadala. Meron kasing okay.
Tagsa, tagsa.
So yan sila si Pido,
Tagsa taglit niya ha.
Hindi.
si Arne, uh, si Bonel. Ah, ah, kamidyas pa.
Itong buwan na kay.
Ha?
Oh.
Andara ko, ugma na ko no. Ugma na ko no.
Kay?
Na ko na buhat na ni.
Ah. Bitanaw na to, sir, ang nagtatanim.
Hmm, tanawa.
Saan po na imong bag, <laughs> sir?
Talaga naman. <laughs>
Ay, baka di baka di na punito ni imong bag.
Ano po ni?
Naikamuti dito sa bahay nil.
Nya.
Nya kanang pagkuha niya ato, pagkuha ka ato.
Kay. Ano naman to? Basta may gitanom udlot.
Grabe naman pa na imong pagkatanom kay ning, ning hapa naman jud ka.
Hmm.
No, no, para dagtog tunod. Tubog.
Unsay tubog? Ayo tubog dito ay.
Kaya yung bunga ba, linginihin.
Do, yung ban dati do, nagtanim kami ng kamuti. Yung isa kong kapatid, kuan, lahi man iba sa una magtanom og kamuti do.
Mao bitaw na day grabe dagko ag liki ma'am, dinamsak-damsak lagi.
Ay ako ng lalaki.
Ha?
Kung lalaki naman.
O mao lagi kay arong murag mamulig ba dito ta magsikit oy.
<laughs> Uh, yay!
Eh, nagtanam.
Na kami.
Kana dagana ko kap.
So, ang bilis para silang para silang kuan na, non-stop. So, meron kami mga ano sa lang.
Bata ka?
Kusuga pa po na inyong tanom. Oy, maluya mo punta ninyo. Hello.
Hi.
Yan, si Geraldine at si, si Jana.
Hi. Hi, balit.
Oh, ito.
Ay, nagana ani oy, hindi ko kaalsa ani man.
Sige, nahinay lang. Sige. Una pa to sa isla dere. Tuwa po isang isla eh. Okay. Ngani.
Wa si kuman na yung video kay buli buta.
Ngana tapos eh, kung ano. Maingay doon sa kabila kasi meron yata nag-video okay.
Birthday gahapon. Tawan.
Na birthday.
Ibo? Ibo man ang birthday sa babae pa.
<laughs> Si Bunel.
Gikapoy na.
<laughs> Gikatawa na mo si Bunel.
Grabe si Kuya Buni, lima pa gani na human. Nag nag <laughs> Oh, nagbilangkad bilangkad na taga kapoy.
Pila ka kasako ang kailangan nito ni? Marami pala.
Tas mga kuan man na po.
Yan na di ay. Layo, malawak pa ba ini? So, hindi na namin sinayang yung ano, yung lupa dito dahil talagang naplanuhan na namin na uh, alagaan na magtanim ng ganito kasi sayang talaga.
Wala na kanang ano na isip. Bay.
Ayun.
Nagkadua na.
O, sige, tarong nga, tarong nga.
Nagkadua na mga bata.
Kahit sabihin nyo naglala, naglalaro lang pero talagang ginagawa ito trabaho.
Mga kuan sila oh.
O sige, ilagay nyo muna. Ah, magtatanim may?
Kwarta. Pira.
<laughs> May kwarta, may aanihin.
Ibig sabihin sa kanang kwarta kay sura. Ay, sura. Ade.
May makain nga kamuti.
Pagtanim pa ini.
Si Jana, favorite niya yung kamuti kay iyang piritohon. Sige. Mag-start na ako. Oh, sir! Contest ta, sir!
Oh.
Contest ta ba?
Pag nagtanom mo nagbaktas.
<laughs>
Ayan. <laughs> Pero magsakag bukid.
Minusan mo aning lihok ka murag nagbaktas.
Ba nagbaktas. Baktas means is ano yung Tagalog sa baktas, sir?
Lalakad.
Lakbay, lakad.
Lalakad ng ano, ng sa bundok. Parang naglalakad sa bundok ah.
Sir, karon pa ko kita na imong ka utaas ug mubo.
Ano si Lisay Wa gyud dinhi order ko na Europe.
Europe. Gwapo ra ba rin kamote, sir?
Hmm?
Maganda yan.
Ang porma, mura mag hybrid no.
Kuha na siya kanang yellow.
Ah.
Mm.
L
Dado niya to na ako si Milani sa balay.
Nga naman.
Kay pa kalu Alegria pa mo danay.
Ang karsi. Naghisgot man tag ang karsi.
Ah, mao ba?
Hmm. Ang karsi. Ang bungi, wa na ang karsi bisag kuwag panit.
Ah.
Pas pasa jud. Buyag-buyag lang.
How many, <laughs> how many years na kasi nagtanom og kamote?
Nawa pa jud ko kaagi ani karon pa, ma'am. Kaluoy Ginoo.
Kaluoy sa Ginoo. Eh, baka mamaya hindi yan mangunod ah.
Ha?
Baka mamaya hindi yan, wala yan bunga.
Di man gud ni mangunod ang tinamnan, mamunga man.
<laughs> Ay, nakakatuwa tong taong ito.
Ha?
Okay, may challenge ng dalawa. Mag-contest ta.
Ako.
Okay.
Ayaw lang ng dagan.
Adi man tawag dagan kay tanong man na.
Ano lagi? Kini ni ang pamaagi hapil din nag Hmm.
Ah, alam ko na. Sir, diri na lang kukutob. Mag-contest ta pa dong dito sa unahan. Ay, diri bap.
Asa?
Dali ra.
Ikaw?
Oh. Tan-awon ta.
Una un, unag mga duha ka dopa, ma'am, murag
Tan-awon ta kisay kusog na tong duha mananog kamote kamote.
oh, lagi. Una nga tog mga tulo ka dopa kay ana.
Ginasing-gasing ginang pagtanom.
Ah. Hindi.
Magkuan mag-contest kami ni Bunel magtanim. Kasi sabi ni Jana, pares daw kaming matataba. <laughs> Tingnan natin kung sino yung mauna sa amin. Pero may prize. Ano na ito? Unsa ito yung prize, Nel?
Kuan, ma'am, nay sa kasakong bunhok.
<laughs> Usa man ang bunhok.
Ah, wa ka kay lagudak.
Ah, katong mamaak?
Hindi ka nang murag utos manok.
Ayoko yun. Ah, sige, padalhan kita sa inyo.
<laughs> Usa ka sako. One sack of bunhok.
So ano, ah, ano lang, kung sinong manalo, sinong manalo may prize. Yan, tapos si Pido rin, naapo na siya. <clears throat>
Sure ko, ma'am, first prize. Higda niya isod ay pa. Ugo anang liog na.
So,
Kanang deliver sa amo.
tagsa kasako, unsa lagi sabuna?
Kanang argo lagi kanang sabos kabayo. Matinga sila nga asa bag farms kabajuan nga rin wa may ransuhan.
<laughs> So sir, kung buo pala tong kuan, kamuting ka, uh, kamuti, ibig sabihin malawak pa ito.
Dako ag tamnan, ma'am.
Hanggang doon man to do.
No. Ha?
Kani do adto gini pa dito. Dito dito. Dito ubos oh.
Kani? Ay, apil din ninyo taa din eh.
Malaki to. Oh, kay ma'am pa to eh.
Ha?
Akala mo kay oh yan. Yan lang muna ang gidaro kasi.
Saktuhas kamote adjud ani oy.
Ha?
Sakto kay kamote.
Maganda to sir para ah, mani po sir.
Ha?
Tanong kong mani dato pikas asa kanino tong mani? Dato?
Ato.
Ato babaw?
Kamoto. Mo man ay ampay ni Jack kanang di malata.
Ah, mao ba?
Oh. Kani na ni manihan unta ni nindot.
Doon sa bataas yung mani. Kasi may order na akong mani. Yung matanda, yung kan.
Mm.
Gusto ko mag-ani talaga talaga tang mani na marami.
A few moments later.
Okay, mag-challenge muna kami ni Bunel ngayon.
So, sige.
So, kaya mo.
O nga nga ano like
Sabi ni Jana, dalawa na kami matataba. O, tingnan natin ano sana na mataba.
Mm. Challenge, go!
Okay. One, <laughs> two, three.
Three.
atong paod doy.
Ngood ka na niya dito.
Nagipilta nag-umigas oh. Paakan na na ron. Eh, dagko ang lakang jud. Limbungan na jud na ang kontra. Dagko ang ang karsi ko.
Kala mo lang, no?
Tabuni nagyuta oy. Nagtuo si jagdi ko.
Pila pa jud Bunil.
Oh, grabe hanata.
Oh, grabing Kuya Bunil. Ari dito lalaw.
Di makita akong kamot.
Danahon tane.
Ala nang laktod. Dak usa ka lakang.
Lo. Yeah, very good. Very good.
Ano ang guniguban? Ano unsa naman ni sugot limbong ri ko.
Oh, awas Kuya Bunil. Ingon Kuya Bunil, kusay kamukaan kato.
Wala. Ako ni nakasukol niya.
Nanayo na manggali ko. Kay limbungay oy.
Limbong ay, nang limbong na ko. Tanawa ra niyo.
Oo, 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 oo.
Gidag ko ang bugkal nila.
Taglima.
Ay, taglima.
Butang ay gyuta oy.
Tubo ko pagkutkot.
Ha?
Tubo ko pagkutkot.
Lagi.
Kut-kut na ako ako, ah, naunsa ka.
Wayuta ipaugdo na oy.
Ayan.
Wow.
Ah, di ba topong ra. Ha. Mao na pajuguron. Wa pa man ay kasingot.
Sa charot, charot.
Asa.
Mo ba?
Pero mauna jud ni tiya ti kay agiha kay na limbungan man kay na. <laughs> Natamnan diri ka nga.
Mo ba?
Una.
Mo pa kasing tano.
Wa pa.
Singot pa jud niya.
Okay na namin tag usa-usa.
Kalaban.
Oh, wa na gihangat na. Wa na. Wa na. Sakit ng hawak ang kontra oh.
Oy, wa pa no.
Nanay gibati ani. Nanay gibati ani.
Pagdoon mo na ako tiguang. Ala.
Pagdali oy.
Luyag mga tao.
Sige.
Pagdali mo na ko do. Tiguang.
Grabe kusuga ito daw.
Ano nga palit nag nagi dire mo na bod.
Laban na.
Ha?
Kumana bod mo.
Sugot limbong. Oo, naa di ay.
Oh,
Maura.
Wala sa tesa.
pareha mo.
Tabla ra, tabla.
Kabladsa. Di apa man dire.
Hmm. Hmm?
Anak. Ba.
Kami na pod bata.
Meanwhile.
Next challenge. Si Jana at si Geraldine. Okay, one, two, three. O, taro nga. Oy, ay, ay, ay.
Andiyan na!
<laughs> Ayog biya eh. Tabunay gigyuta.
Babay dyan.
Tarungan ang imo din. Duha na may nigimaw ana. Ang tunga may imo gitanom.
Doon naggimaw ko na.
Tanawa iyang nigimaw kay duha, duhay udlot.
Ay, doon. Ay, sige po nila minuang lagi kaya na mo imi.
O, ilaha man ang diskarte ko no.
Paala, padung na pa dito.
Diyan na, dabangan ka na ho. Dila. Kira ka pla. Uy, sabi na. Baba, umrong <laughs> agiro. Ajak ko na. Bangkag ko hayro.
Para si Isla di ug si kuan yan.
Uy, makasya.
Hangat pala no. Ay kini kapido may klaro. Okay ra ka sir, wala lagi ka mo tingog sir.
Nagkuha na amang
Concentrate lagi tanom.
Ayan, may minsan naman may pagkatawaan tayo ba? Dili yun maging seryoso.
Diyan na. Okay ra ka dira? Okay, I'm still okay.
Naunsa man po ning usa gidagandagan niyang iro.
<laughs>
Limbong.
Di ba tagkamunil?
Nangguto.
Dada na ya?
Nangguto ka ba kag Geralde?
Ah.
Nakiglaro siya sa imong inday.
Dada na ya?
Asa na?
Sa?
Asa dadon? Nagpakutis lagi pud ko na hat tanom ba?
Ano
Wala. Wala no no.
Palitan mo. Paano mo kay palitan mo? Mamog.
No kay di kahigos til kabaw.
Nalagi uban na tumban.
Tuman pa.
Sipit na sipot. Opo sa bangong kabaw. Ay tumbibaw.
No. Sipyat magili ng idahan ng tiil no nga upat ka buok.
Hmm. Ingon po sa ay bana diha kay naguyod ako.
<laughs> Sabi ng kalabaw.
Ay bana diha prem kay naguyod ako.
Mata, ma, nindot ay mong agi sa maganda yung ginawa, ano mo no? Mga ganito. So, ilan kami ngayon? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pati yung mga aso.
Tumutulo sa ako.
Ah, bali, pumunta si Manang. At,
Lami pag panahon no kay niduyog no.
oh, kuan gini sir, ah, dili siya init, sakto ra pod.
No. Tura.
Dili ni siya kung ma-high blood ka, dili pod niyo na kuan ka. So sayang mga dang sayang mga dang lupa nga ang yuta nong no kung wala walang tanim no nong.
Hmm.
Sayang. Sayo ba sa video okay diha sa inyong kapil, kapitbahay man?
Oh, may tingalan sila.
Nay birthday?
Gahapon.
Gabi era.
Ah, so ibig sabihin kung may birthday pag kahapon, may birthday pa bukas. Ayos.
Oh,
Oo. Yan, nagtanong pud mo. So, yan. Tingnan ko dito ang kuan dwarf ni Manong. Ba, next day mag mag ano ko ng dwarf, maghakot ako ng dwarf doon sa Zoom. Fresh juice. Mamaya mag magkuan kami, mag buko. Magbuko juice ako for merienda. Si Jana, magdala rin si Jana ng ano. Magdala si Jana ng
A few moments later.
So, meron kaming incubator dito. Tapos, gumawa si Piri ng ano, incubator for the chicks of eggs. Then, hala, meron din pala dito. Parang may manok. Saan? Ayun, hello. Ang cute.
Okay, atong tabunan. Ay, galing naman diskarte ni Pere. Wow. Galing na. Ginawa lang to ni Pere, carton lang siya. Yan. Carton lang. Meron siyang ginawa. Another experiment is incubator. Tapos lagyan ng itlog sila. Ay. Yan.
Meanwhile.
Next, magpapaligo sila ng aso. Yeah.
Ayaw malan ayaw ay limsa. Ayaw lagi.
Nagdala si Jana ng shampoo. Oh. Sige, ligo. Na.
Dito ko ba
Ganyan lang na siya, ganyan.